Hello guys, samahan niyo ako ngayon at tayo ay mamimili ng isda. Magpapaluto tayo ng isda dito sa Indian restaurant dito. Yan, kasama yung ating mga trabaho, ating mga kaibigan. Papakain tayo <clears throat> dahil tayo ay mag-exit na at magpo-for good na tayo sa Pilipinas. So, ano naman natin, pakainin naman natin yung ating mga kasama bilang isang masayang alaala sa kanila dito sa bansang Saudi Arabia. Yung mamimili ng isda si Rain, ang aming kasamahan na nagtatrabaho sa admin. Yan. Yan guys, yung mga isda dito, ang dami. Dito namin bibili na sa kabila namin ipaluluto dun sa Indian restaurant. Kung kuha na rin nila yung mga luto ng Pilipino. Mga sinigang, adobong pusit. Yan, dito yan guys. Tsaka mga inihaw. Diyan natin paluluto. Tsaka yung hipon. Yan yung mga binili natin guys. Pusit, isda. Tsaka hipon. Yan. Papa butter natin yan. Ayan. Diyan siya nagluluto. Dito yung Indian restaurant guys. Ayan. Maliit lang yung ano dito, pwesto rito, pero kasya naman siguro kami dito. Siyam lang kami dito. Ayan, sisimulan ng lutuin yung ating mga binili. Yun. May bayad din yung paluto dito guys, pero sa kanila lang lahat ng rekado. Sabihin mo lang yung gusto mo. Ayan, yung mga menu nila, yung mga niluluto nila. Ayan natin mga kasamahan. Ayan. At ayan, maraming maraming salamat sa inyo guys. Hindi ito yung unang at huli nating pagsasama-sama. Bagamat siyempre kailangan na nating maghiwa-hiwalay din. So samantalahin natin yung pagkakataon na magkasama-sama. Nakakalungkot din kasi sa loob ng 13 years ay nandito tayo sa Saudi, pero siyempre kailangan na nating umuwi upang magsimula ulit ng panibagong buhay sa Pilipinas na sana ay maging maayos. Pagpapatuloy natin yung ating Trabaho din sa Pilipinas yung sa aircon shop. Yan, technician, electrician, kahit anong trabaho dun. Sisimula tayo ulit yan ang lamisa natin guys, nakahanda na. Yung ating mga kasamahan dun, wala pa yung iba dyan kasi may pasok. Ito lang yung mga available ngayon, may day off at saka may mga panghapon. Kaya ito yung ating mga nakasama. Ayan yung ating butter shrimp. Yan, may ano pa yan, may sinigang, inihaw, tsaka pinaritong isda. Bali, 13 kilos yan yung ating binili dito. Yan, sisimula nang kumain ng tropa. Ayan na yung ating sinigang na talakitok. Yan, yung hipon, adobong pusit, inihaw na cherry. Ayan. Simpleng salo-salo. Ito yung mamimiss ko dito sa Saudi Arabia. Na minsan-minsan makalabas ng mga tropa. Kainan. Maraming maraming salamat sa guide ng ating Panginoon sa loob ng 13 taon dito sa Saudi Arabia. Nakakalungkot din na naka-excite umuwi. Kasi syempre kahit pa paano ay nasanay na rin tayo dito sa Saudi Arabia. Pero syempre hindi naman ito yung ating bayan at kailangan nating umuwi at makasama ang ating pamilya. Nakakalungkot dahil yung ating kinasanayan dito. Yun, pero syempre masaya at makakasama na yung pamilya sa Pilipinas. Ayan, ating mga tropa, kapuna. Maraming maraming salamat sa inyo mga kaibigan. Mga taga-suporta natin dito mga tropa. Ayan sila. Taga Batangas, saan saan, may Bisaya, Laguna, Quezon, saan pa ba? Ayan, yan na sila. Kain tayo guys. Ito lang yung ating isa sa mga memories dito sa Saudi Arabia na kasama natin ang mga tropa. Ito, marami pa yan kaso hindi pa nakasama yung iba. Siguro may part 2 pa to. Pero ito lang muna yung ating nakasama. Maraming maraming salamat sa inyo, sa mga patuloy niyo suporta sa akin, sa pagiging mabait na mga kaibigan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Kapamilya, isang pamilya, isang kapatid, isang kaibigan. Nandiyan sila. Parang Dennis, si Rain, si Boss Ogie, si Boss Chad, si Boy Richmond, si Chu Greg, si Boss Bina, si Boss Hector. Yan. Sino pa ba yung hindi natin nabanggit?
Yan sila, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At sana ay patuloy tayong pag-ingatan ng Panginoon dito sa Saudi Arabia. At more blessings sa mga hindi naman natin nakasama. Sana sa mga susunod ay makasama ko na kayo. Na ano, bilang isang alaala natin dito sa Saudi Arabia. Kayo ay tuloy-tuloy pa rin tayo. God bless at ingat palagi.